Magaling! Ganun nga, Anjin. At kapag nalaman ninyo ang ibig sabihin ng mga bagay na yan, kasunod naman ang pag-unawa kung ano ba ang karunungan o kabutihang asal na matututunan natin sa talinghaga ng manghahasik.
Wow, Lola! Ituloy niyo na po yung kwento kasi po, sabik na rin po kaming malaman kung ano po yung ibig ituro ng talinhaga ng manghahasik.
Ganun ba? O sige, itutuloy natin ang kwento ukol sa talinghaga ng manghahasik sa ating pagbabalik. Huwag kayong aalis ha!
Ano ang kahulugan ng binhi sa talinhaga ng manghahasik? A. Puso. B. Salita ng Diyos. C. Diablo. Abangan mamaya ang kasagutan sa pagbabalik ng KNC Show. Tutok lang!
Hindi pa rin tama na hindi ko ito isosoli sa kanya. Hindi mo ba alam na masamang ugali yun?
Narito na ang pagpapatuloy ng kwento ng talinghaga ng manghahasik. Pakituloy mo ang pagbabasa, Macy.
Pagbibigay ng serbisyong totoo na walang hinihintay na kabayaran. Yung sinasabing service above self.
Ay isang tao na nakahandang tumulong sa lahat ng oras. Taglay nito ang pagkakaroon ng mabuting kalooban.
Sharing, in other words. Kung ano man ang meron tayo, i-share natin. Yan yung tunay na esensya ng Kaagapay.
Kaagapay.
Kaagapay, mula Lunes hanggang Biyernes, alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, dito lang sa UNTV 37.
Ano ang kahulugan ng binhi sa talinhaga ng manghahasik? A. Puso. B. Salita ng Diyos. C. Diablo. At ang tamang kasagutan ay letter B. Salita ng Diyos. At yan ay mababasa natin sa Lucas 8:11. Ito ang talinghaga. Ang binhi ay ang salita ng Diyos. O mga bata, ugaling manood ng KNC Show para sa marami pang KNC Bible Trivia.
Wow, ang ganda naman yan. Di ba yan ang uso ngayon? Ah, oo. Karamihan nga ng mga kaklase ko ay meron na nito. Ang ganda talaga ng laruan mo. Gusto ko rin magkaroon yan. Ako nga rin eh. Bakit hindi ba sa'yo yan? Hindi ah. Hiniram ko lang to sa pinsan ko. Kasi hindi pa ako maibibili ng mama ko ng ganito. Kasi mahal eh. Yung pinsan ko, pinadalhan ng tatay niyang nasa abroad. Ah, ganun ba? Ah, alam ko na may naisip ako. Eh kung huwag mo na lang kaya isauli yan. Ha? Bakit naman? Para laruin na lang natin, di ba tama yung naisip ko? Tutal, sabi mo kaya namang ibili ng tito mo yung pinsan mo. Kahit kaya siyang bilhan ng bago ng tito ko, hindi pa rin tama na hindi ko ito isasoli sa kanya. Hindi mo ba alam na masamang ugali yun?
Hi kids! O ano yung pinag-uusapan niyo?
Kasi po ate, sabi ni Sean, huwag ko na raw po isoli itong laruan sa pinsan ko para po laruin na lang namin. Di ba po mali po yun? May nakasulat po ba sa Biblia tungkol doon?
Oo, meron sa Awit 37:21. Ganito ang sabi. Ang masama ay humihiram at hindi nagsasauli. Ngunit ang matuwid ay nahahabag at nagbibigay. O kita mo na, kaya hindi tama yung naisip mo, Sean, na huwag na niyang isoli yung laruan. Isa pa, makakapagsinungaling si Ella kasi ang sabi niya sa pinsan niya, hihiramin lang niya yung laruan. Alam niyo ba na ang pagsisinungaling ay isang ugaling kasuklam-suklam sa Diyos? Yan ay nakasulat sa Kawikaan 6:16 hanggang 17. Ganito ang sabi. May 6 na bagay na ipinagtatanim ng Panginoon. Oo, 7 na mga kasuklam-suklam sa Kanya, mga palalong mata, sinungaling na dila, at mga kamay na nagbububo ng walang salang dugo.
Opo, mali nga po yung naisip ko. Sa susunod po, di ko na po ulitin yun. Salamat po sa inyo.
Dapat habang bata pa lang kayo, matutunan niyo na yung mga aral ng Diyos sa Biblia para pag tumanda kayo, hindi kayo maliligaw ng landas. O sige, maglaro na kayo.